Lahat daw ay kayang gawin ni Sheena Halili para mapaganda ang bawat proyektong kanyang ginagawa. Kaya naman kahit ipaputol ang mahaba niyang buhok, ay pikit mata niyang ginawa dahil hinihingi ito ng istorya at karakter na ginagampanan niya sa primetime series na Indio.
Hindi ko ginawa ko talaga yun para kay Mayang and para nga sa show. Kasi gusto ko din makita ng mga tao talaga makatotohanan. Kumbaga, history yung ano eh, yung Indio eh. Napaka-challenging role ko. Ibang-ibang Sheena, hindi best friend, hindi komedyante, napaka-seryoso, warrior, and drama. So, gusto ko ipakita sa kanila na importante at mahal ko ang trabaho ko at thankful ako, na ganito ako ka-thankful sa binigay nila at sa trust na binigay nila sa akin.
Hindi ba nahirapan ang produksyon na kumbinsihin siyang ipagupit ang matagal niyang pinahabang buhok?
Hindi ako nag-yes agad kasi talaga naman mahirap naman talagang gupitin ng buhok, 'di ba? Kasi years yan bago mo mapapahaba. Yung buhok ko na yan, for 2 years ko yun pinahaba. So sabi ko nga, so see you sa 2 years ulit bago ko siya mapahaba ng ganun.
Pinilit daw ni Sheena na huwag maiyak habang kinukunan ang eksenang pagputol ng kanyang buhok na mapapanood very soon.
Sa eksena talaga, di ako dapat umiyak kasi nga matapang ako doon. So, yun, talagang hindi ko inisip na, hindi ko inisip na artista ako. Kumbaga, inisip ko talaga na ako si Mayang, na kailangan ko talagang putulin to para doon sa sitwasyon. Nung ginugupit na talaga ng gunting, nung inaayos na nila ng gunting yung buhok ko, doon ako umiyak. Yung off-cam na, kasi talagang ginupit na nila lahat. Yung buhok ko na ginupit is, gusto ko i-donate. Gusto ko sanang i-donate. Kasi 2 years ko rin namang buhok yun. Gusto ko rin sana na hindi lang basta-basta siya matapon or ano. Gusto ko may makinabang din. So, nag-decide ako na ni-request ko sa show na kila Miss Mean, sa production na sana, and sa Artist Center, naghingi ako ng tulong na sana mahanapan nila ako ng tao na kailangan ng buhok.